Dandan kayo driver. Ne, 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 ne. Oy, dandan nakasabit eh. Maturog sama di driver eh. Ay, ay, shit! Baha doon sa kabila, oh. Lubog na yung gulong. Doon sa kabila, baha, guys. Baha, baha, oh. Nako! Hindi sila makapag-exit doon ng ano, papuntang Kowloon East. Yan, guys, pabalik na tayo sa ano, sa Tai Wai. Nandito ako ngayon sa Sheung Shui. At susunduin ko na si Lola papuntang opisina sa Tsim Sha Tsui. And then, hintayin natin ang susunod na schedule kung babalik pa tayo dito sa Sheung Shui para pick upin si Bossing or whatsoever. Kasi grabe, ang lakas ng ulan kanina, grabe. Zero, zero visibility na yung ano, wala na. Ay, grabe! Kasla agbagyong, guys! Iti Hong Kong ini. Dire-diretso nga todo, sigurado. Baha na naman to. Sa mga lower part ng Hong Kong, babahain yan sigurado kasi nga patuloy ang pagbuhos ng ulan at grabe, grabe. Ay, sus! Woo! Kasla bagyo talaga eh. Kasla bagyo. Dapat, ayan eh. Let's go! Nako, guys, traffic! Sobra! Talaga, sobrang traffic na. Ang lakas kasi ng ulan, oh. Tignan nyo naman, oh. Ano? Traffic na. Nandito na ako sa Sha Tin, ay traffic na naman. Ang lakas kasi ng ulan. Ay, grabe. Nako, mag-ingat kayo, mga driver. Mag-flasher kayo. Kasi madilim na ang paligid. Madilim pa ang kalangitan. Alright. <laughs> Pwede tayo niyo. Sha Tin, Kowloon Central West. Traffic in. Anad lang, anad lang, guys. Ay, makapagpatry niya, wala, traffic. Traffic na dito sa may, ano, Tolo Highway. Ano pa? Siyempre, kailangan natin maghintay, siyempre. Hindi naman tayo nagmamadali. Kaya, dahan-dahan lang tayo pagmamaneho. Yan, oh. Ka-traffic! Ay, nako, mag-traffic, guys. Ito na, mahabang traffic to. Kasi medyo malayo-layo pa tayo. Traffic dito sa may Tolo Highway. Dagiti na, guys, dagiti Pilipino nga. Dandan kayo driver. Ne, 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 ne. Oy, dandan nakasabit eh. Maturog sama di driver eh. Dandan sinabi kanya truck, boy. Ay, ay, shit! Baha doon sa kabila, oh. Lubog na yung gulong. Doon sa kabila, baha, guys. Baha, baha, oh. Nako! Hindi sila makapag-exit doon ng ano, papuntang Kowloon East. Baha na yung daan doon, sa kabila. Doon, oh, baha doon, baha doon sa kabila. Kaya pala hindi na sila makapagpatakbo.
Grabe. Pag ganitong ano, malakas ang ulan, dapat sa gitna lang tayo, guys. Pag three lanes yan, sa gitna ka lang. Kasi minsan, yung mga tubig, naipon doon sa mga gilid-gilid, tapos ang bilis mong magpatakbo, eh, ang dami palang tubig daw, nakaw. Baka pag na-outbalance ka, hindi mo na tingil yung manobela, ay maggiwing-giwing ka. Ayan, ay, bako, grabe, oh. Nakaw. Wala. Oh, kagaya nitong sinusundan ko. Dahil sobrang lakas ng ulan, nakaano na siya, naka-hazard light na siya, oh. Ayan, ganyan talaga, ganyan ang technique. Hazard light na lang kasi malakas ng ulan, guys. Hindi na makita ang mga sinusundan mo. At yung mga bumubuntok sa'yo dyan, baka mamaya sobrang bilis, ay, dinungpar yung ubot mo. Ay, nako, mahirap na. Malapit ng exit natin. Mag-exit tayo ng Tai Wai. This is it, pansit. So, ayan, pababa na tayo. Pababa mo na yan. Andun na yung Tai Wai MTR, Tai Wai Market. Baba na tayo, guys. Hung Mui Kok Road. This one is Hung Mui Kok Road. Tai Wai. Yes, wala nang ulan. Ay, grabe talaga. Ay, ayoko. Talaga nga nakalaban, di ba nakatutok ti dalan mo eh. Talaga nga, kasi eh. Yeah, alright, let's go. So, ito na yan, guys, yung ano, yan. Yan na yung Tai Wai MTR, Tai Wai Market. At siyempre dito sa may roundabout. Exit tayo ng third exit. Kasi mayroon tayong idadaan dun sa kaibigan ni Bossing. Yan. Dun sa itaas niya. Yan o, sa left hand side, MTR station na yan ng Tai Wai. Ito naman yung Ke Kung Mui, Ke Kung Yiu Road. Ke Kung Yiu Road. Let's go. Banbantay. Ay, banbantay. Turturod ti ayan. May tumawag ay. Hello, yeah. Just arrived, just arrived.
Okay, bye-bye. Bye-bye. So, ayan guys, tumawag na yung ano, staff ni Bossing. Sakto, kararating lang natin dito. Ayan. Paparada lang tayo. Oops, clear. It's clear. Then reverse. Reverse na, reverse. Reverse. Yan, yan, yan. Oh, doon nagtatapos ang ating biyahe. Grabe. Bye-bye! Chut!